Ang guys, nato dari karon sa Purok San Isidro Agdao Proper. Mao ni ang mga naugdaw sa sunog diri sa Agdao Proper.
Buno ra na dito sa kan ingon ni eh, igagaw nimo kay ikuan ko na isuon nimo na.
So ubay-ubay po ni mga nasunog.
Ah, sir.
Sa mga pila ka bali ang anada.
Naman si Kapitan dia. Oh.
Okay. Salamat.
Wala mga kuan? Cinta kapin, as cinta kapin.
Yung mga nasa sesenta, sixty ka mga balay ang nasunog. Muna siya ang San Isidro Agdao Proper. Ugdaw jud. So ginahinay na sila limpyo diri. Halos hurot. Hurot jud ang mga balay diri.
May gingon din. Bangon lang. Labaw pas bangon buhaton ani.
Diri ta.
Tama kan sa sa tayo sa mukha pero
Kayo.
Alas diyes singkwenta y tres, di ko kalimot, nataod ng portahan. Pataod ng taang main.
So guys, mao na siya ang Leon Garcia dapit portion. Mao na day ang boundary. Boundary ni siya. Mao na Agdao proper na ni siya. Kani Leon Garcia. O kanin sa Leon Garcia, murag gamay ra daw ang kabalay. Wala ta kabalo kung pila ang total kabalay. Sir, mga pila ka balay rin sa Leon Garcia na apil? Estimate.
Mga kuan, mga kana kuan na ko, mga kuan lang ka balay. Mga pito siguro.
Mga pito, no?
Hmm? Sa Leon Garcia.
Hmm. Oh. Gamay ra po, no? Pero ugdaw.
Diri may daghan sa parte diri.
Pero ugdaw gyapon, no?
S I.
Ugdaw gyapon ang mga balay.
Daw. Daw.
So mao ni siya ang balay diri sa Agdao proper. seventy-seven ka balay. Mga owner na siya tanan. Wa la, wa pay labot og mga renter o mga nagboard diri ta sa Leon Garcia dapit.
Unsa man ka diha?
Oh, morning.
Morning, sir. Manguha og lansang diri, sir.
Oh, kumakal na sila nanay.